Dumating na din ang araw ng resulta ng final semester. At isang estudyante pumasok sa isang silid at pinagsigawan ang malaking balita na guys, si Kim Jin Hyun na laging nasa huling pwesto ay pangatlo sa buong school para sa final ng semestre. At nagulat ang lahat ng kaklase ng ating bida nang marinig nila ang balita na sinasabi pa nila na paano yun nangyari. Yung laging nasa last place, na si Kim Jin Hyun, kahit ang kaibigan niyang si Moon Jin ay gulat na gulat din sa balita na pasabi ng pano. At pinayuhan lang siya ng ating bida na Moon Jin, subukan mo rin mag-aral. Kaya mo rin yan, gaya ng ginagawa ko. Sinagot lang siya ni Moon Jin na hayop ka. Totoo ba yan? At merong isang estudyante lumapit sa ating bida habang nag-uusap sila ni Moon Jin. Ang estudyante na tana nakasalamin ay class rep pala nila at inabot niya ang kanyang kamay sa ating bida para kamayan ito para batiin sa pagiging bagong top one sa ating klase. Nang kinamayan ng ating bida ang class rep nila, sinabi ng class rep nila sa ating bida na nagtatago ka pala ng nakakatakot na kakayahan. Maaaring naloko mo ang lahat ngayon, pero hindi na uubra yan sa susunod. Ako ang magiging una sa susunod. At biglang naging awkward ang aura ng silid nang sinabi ito ng class rep at inisip ng ating bida na class rep, parang masyado ka ng maraming nababasang manga. Nasa bahay na ngayon ang ating bida at ang unang niyang ginawa ay ipakita ang resulta ng final semester sa kanyang ina. Nang makita ng kanyang ina ang final semester ng kanyang anak, agad na tumulo ang luha nito. At tinanong ng ating bida na ba't bigla ka na lang umiyak? Sinabi lang ng kanyang ina na ang galing. Hindi ako nananaginip ngayon, di ba? Si Jin Hyun, ang anak ko, ang top one. At tuwang-tuwa na niyakap ang ating bida ng kanyang ina pagkatapos niyang sabihin ito. Hindi inakala ng ating bida na matutuwa ng ganito ang niyang ina. Talagang nahirapan siya hanggang ngayon. Nagulat ang ating bida sa pagdating ng kanyang ama dahil ito ay lasing. Tinanong siya ng ating bida na pa bakit ang dami mong nainom. Sinagot siya ng kanyang ama na Jin Hyun, uminom ako kasama si Director Kim. Paano ako hindi iinom sa magandang araw na ito? Sinagot lang siya ng ating bida na pero kahit na, hindi ka dapat uminom ng sobra, lalo na para sa kalusugan mo. Napaisip ang ating bida na hindi ko matandaan na umiinom si Papa ng ganito karami sa nakaraan kong buhay. Agad na hinatid ng ating bida ang kanyang ama sa kanyang kama para makapagpahinga na ito at nang makita ng ating bida na mukhang okay na ang kanyang ama, sinabihan niya itong sleep well. Tas biglang tinawag ng kanyang ama ang pangalan ng ating bida na Jin Hyun. Sinagot siya ng ating bida na ano po yun. Sinabihan siya ng kanyang ama na mahal kita at agad na natulog ito pagkatapos niya sabihin ito.
Nagulat naman ang ating bida sa sinabi ng kanyang ama at sinabi na pa, matulog ka na lang muna ng maayos ngayon. At sinarhan na ng ating bida ang pintuan pagkatapos niya sabihin ito sa kanyang ama. Sa labas ng kwarto ng kanyang ama napaisip ang ating bida na hindi na ito ang parehong buhay na tinahak ko dati, talagang nagbabago ang lahat. Lumipas ang panahon at nagsimula na ang bakasyon. Nasa restaurant ngayon ang ating bida at tinutulungan ang kanyang magulang. Sabi ng ina ng ating bida na Jin Hyun, umuwi ka na ng maaga ngayon at magpahinga ka. Sabihan lang siya ng ating bida na okay lang, nakapagpahinga na ako ng sapat dahil bakasyon na at dapat akong magpahinga mula sa pag-aaral. Biglang nagsalita ang ama nito at proud na proud na sinabi na anak ko yan. At agad na hindi sumang-ayon ang ina ng ating bida sa ama nito at sinabi na ha. Si Jin Hyun ay mas nagmana sa akin kaysa sayo. Humingi ng favor ang ating bida sa kanyang ama. Tinanong ng kanyang ama na ano yun. Kung si Jin Hyun ang humihingi ng pabor, laging nakikinig si Papa. Tinanong lang ng ating bida na gusto kong mag-ehersisyo sa gym ni Director Kim, papayag ka ba? Sinagot siya ng kanyang ama na ang gym ni Director Kim ay nagtuturo ng kickboxing. Bakit parang bigla kang gustong matuto ng kickboxing? Sinagot siya ng ating bida na sa tingin ko, kailangan ko ng mas maraming stamina pagdating ko sa high school. Kaya gusto kong magsimula ng mag-ehersisyo ngayon. Nagulat naman ang ina ng ating bida nang marinig niya ito, ngunit iba ang reaksyon ng kanyang ama at sinabi na ang batang ito, nauuna na sa kanyang panahon. Napakahanga, makikipag-usap ako kay Director Kim mamaya, sabi ng kanyang ama sa ating bida. Nasa gym ni Director Kim ang ating bida at agad naman sinalubong ni Director Kim ang ating bida at sinabi na matagal din tayo hindi nagkita, Jin Hyun. Labis ang ligaya ng iyong ama sa mga grado mo kamakailan. Kailangan din mag-aral ng kaunti ng anak ko. Interesado ka bang turuan siya ng kaunti? Tumawa na lang ang ating bida sa sinasabi ni Director Kim habang hinahampas ng malakas ang balikat nito. At biglang naging seryoso ang usapan nila nang tanungin ni Director Kim ang ating bida, narinig ko gusto mong matuto ng kickboxing. Sinagot siya ng ating bida na opo, talagang gusto kong dagdagan ang aking stamina, pero para sa mga tunay na laban, gusto kong mag-ensayo sa totoong nakikipaglaban. Sinagot lang ni Direktor ang ating bida na ha? Ano ang sinasabi mo? Naghahanda ka bang makipaglaban sa ibang tao mamaya o ano? At seryosong sinabi ng ating bida na may isang tao na ayaw kong matalo ulit. Tinignan lang lang ni Direktor ang ating bida at sinabi na naiintindihan ko. Gusto mong matutong mag-kickboxing hindi bilang isang sport kundi bilang isang mandirigma.
Sige, susundin ko ang gusto mo, pero hindi ako magpipigil dahil anak ka ng kaibigan ko. Kaya maghanda ka, at nagsimula na ang pagsasanay ng ating bida. Sinigaw ni Direktor Kim sa ating bida na huling sampung segundo, mas pagigihin mo pa. Pagkatapos isigaw nito ni Direktor Kim agad namang nakatikim ng suntok ang ating bida at kasunod nito ay sipa sa kanan. Pinayuhan ng ating bida ni Direktor Kim na sa dahilang masyado kang nag-iisip ng maaga, nagbubukas ka ng sarili mo at nanganganib na mawala ng balanse. Ngunit sinabihan lang siya ng ating bida na okay pa ako sa sparring. Gusto ko pang gawin ito ng isa pa. Tama na, sabi ni Direktor Kim sa ating bida, kapag masobrahan ka masisira ang iyong katawan, maging sa sport o sa laban. Hindi mo lang ito magagawa sa pamamagitan ng iyong sariling kagustuhan. Hindi ko alam kung sino ang gusto mong labanan, pero kailangan mong kontrolin ang iyong pagkamadaliin. Pagpipilit ng ating bida, huwag kayong mag-alala, kaya ko pa. Ngunit sinabihan lang ang ating bida ni Direktor Kim na tama na habang hinihimas ang ulo ng ating bida at sinabi na kung bubugbugin pa kita baka patayin ako ng iyong ama. Mas mabuti pang mag-basic exercise ka para madagdagan ang iyong stamina at magsanay ng tamang porma para tumaas ang iyong kumpiyansa. Agad naman naintindihan ng ating bida ang payo ni Direktor Kim sa kanya. Ngunit mukhang determinado ang ating bida sa kanyang pagsasanay dahil ginabi na ito sa gym. Sa bawat suntok at sipa na ginawa ng ating bida mukhang gigil na gigil siya sa taong ayaw niya nang matalo ulit. Iniisip ng ating bida ang imahe ng taong ito sa bawat suntok na gagawa niya at sinabi na yung ulol na yun, makikita ko siya sa susunod na taon, walang duda. Bago yon, kailangan kong lagpasan ang aking impatience at kahinaan. Hindi na ako kailanman matatalo sa kanya. Sino kaya ang taong ito at mukhang malaki ang atraso sa ating bida? Ang taong nakasalamin nato ay ang class rep ng ating bida nag-iisip at sinabi na hindi ka panipaniwala, yung taong palaging huli ngayon ay naging unang pwesto sa klase at patuloy na nangunguna sa lahat ng oras na parang walang anuman. Kung ikaw na naman ulit ang unang pwesto, ano ba ang dapat kong gawin? At tinawag ang ating bida ng kanyang guro sa kalagitnaan ng pag-iisip ng class rep at sinabi ng guro sa ating bida na ito yung report card, first place ka ulit, at tumulo na lang ang luha ng class rep nang marinig niya ang sinabi ng guro sa ating bida. Nagpasalamat na lang din ang ating bida sa kanyang guro. Sa ganitong paraan, nagtapos ang ating bida ng junior high na may pinakamagandang grado at naging high school na. Nakapasa ako sa Ilshan High School, katulad ng sa aking nakaraang buhay. Biglang tinawag ni Moonjin ang ating bida at sinabi na hey Jin Hyun. Nasa iisang klase tayo ulit. Ang saya naman. Gusto mo bang pumunta sa arcade pagkatapos ng klase? Napaisip ang ating bida na paano ako napunta sa parehong klase niya ulit.
Kapalaran na kaya ito o ano? Pumasok na ang guro sa kanilang silid at sinabi na tahimik. Gusto ko ang inyong buong atensyon. Masaya akong makilala kayo, ako ang inyong homeroom teacher, si Ginoong Lee Muno. Una sa lahat, nais kong batiin kayo sa pagpasok ninyo sa Ilshan High School. Ang Ilshan High School ay mayroong makulay na kasaysayan at tradisyon. Habang nasa palagitnaan ng pagsasalita ang guro, yung ibang estudyante tahimik na sinabi na ganun pa rin siya gaya ng dati. Antok na antok na ako. Ngunit patuloy pa din nagsasalita ang guro, kapag hindi ninyo nasabayan ang mga aralin sa high school, magiging mahirap na makabawi, kaya't makinig kayong mabuti sa inyong mga guro. Noong bata pa ako katulad ninyo, tunay ngang magandang panahon yon. Naputol ang pagsasalita ng guro at ang pakikinig ng ating bida nang may pumasok na estudyante. Nagulat ang ating bida nang makita niya ang estudyanteng kakapasok pa lang sa silid nila. Sinabi lang ng estudyante nang papasok na siya sa silid ay pasensya na po, teacher, nalate ako dahil sa mabigat na traffic. May bakanteng upuan pa po ba? Tuldok. Nakangiti pa ang estudyante nang sinigawan nito ng kanyang guro. Sinermonan kaagad siya ng kanyang guro, sinabihan na alam mo ba kung anong oras na? At ano yung ayos ng buhok mo, baliw ka ba? Ano pangalan mo? Sinagot siya ng estudyante na ako po po si Lee Sangmin. Lee Sangmin, tatandaan ko ang pangalang yan. Dahil sa mga tulad mong pasaway, baka maging ganyan din ang ibang bata. Sandali, Lee Sangmin. Lee Sangmin na galing sa Common Junior High? Biglang nag-iba ang boses ng guro nang malaman niya ang pangalan ng estudyante. Tinanong lang siya ni Lee Sangmin, kilala mo ako? Sinagot siya ng guro habang pinapawisan na ito, bakit hindi mo sinabi agad? Malamang mabigat ang traffic, mukhang pagod ka sa biyahe papunta rito. Sige, maupo ka na sa bakanteng upuan. May gusto ka bang upuan? Yung lugar na yon ay may sinag ng araw, kaya mukhang komportable. Sinagot lang ni Lee Sangmin ang guro, okay lang ako, doon na lang ako uupo. Pinag-uusapan agad ng mga kaklase ng ating bida ang bagong dating na estudyante, sinasabi na siya si Lee Sangmin mula sa Common Junior High. Mukhang malaki ang koneksyon ng pamilya niya. Ang gwapo rin niya, di ba? Kita mo yon, nakaday pa ang buhok niya. Balita ko, magaling rin siya sa pag-aaral, umabot daw siya sa national ranking sa isang mock test. Habang pinag-uusapan nila si Lee Sangmin, ang bida naman natin ay mukhang seryoso, inisip na sabi ko na nga ba, pareho kami ng klase at pareho ng upuan. Mukhang nasa likod lang ng ating bida nakaupo si Lee Sangmin at agad naman ito nagpakilala sa ating bida ng nakangiti, hi, ako si Lee Sangmin, ikinatutuwa kong makilala ka. Ngumiti na lang din ang bida at sinabi na hi, ako si Kim Jin Hyun, ikinatutuwa kong makilala ka rin.
Hindi ko kailanman makakalimutan ang pangalan niya. Bakit? Kasi siya ang dahilan kung bakit naging impyerno ang buhay ko sa aking nakaraang buhay. Kahit na ito'y nasa nakaraan na, hindi ko pa rin makakalimutan. Ngunit ang mga susunod na araw ay lumipas na walang nangyayari. Dati, nagsimula siya ng labanan para sa mga walang kwentang dahilan pagkatapos ng dalawang araw ng pagpasok, ngunit wala pa din sa halip, nagsimulang lumapit sa akin ang ibang kaklase. Hello, ako si Kim Jinwoo, gusto mo bang maglaro ng soccer sa panahon ng lunch break? Sabi ng kaklase niyang lalaki. Tinanong din ng ating bida ng babae niyang kaklase na narinig ko na talagang magaling kang mag-aral. Paano mo nakuha ang iyong mga grado? Napaisip na lang ang ating bida sa kalagitnaan ng away ng kaklase niya na bakit kaya ganito? Medyo mahihirapan ako sanayin ang sarili sa pagiging sikat. At dumating na din ang kaibigan ng ating bida na si Moonjin. Sinabi na Jin Hyun, na sobrang sikat. Gusto mo bang maglaro ng Tekken? Agad naman napa-oo ang ating bida. Biglang may naramdaman ang ating bida, humawak sa kanyang balikat. Ito pala ay si Lee Sang-min. Tinanong ang ating bida na di ba ikaw si Kim Jin Hyun, tama? May oras ka ba sa gabi? Tinanong lang ng ating bida na ano yon? May problema ba? Sinagot siya ni Lee Sang-min na walang espesyal, pero gusto ko lang mag-enjoy, huwag kang mag-alala. Sinabihan lang siya ng ating bida na biglaan naman yan, hindi ko alam kung ano ang gusto mong gawin pero pas na muna ako, salamat. Nagtaka si Lee Sang-min nang tanggihan siya ng ating bida sa kanyang alok at sinabi na bakit naman. Sinagot lang siya ng ating bida na may mga bagay lang akong dapat asikasuhin, mauna na ako. Kaya magsaya ka na lang. Nagtanong ang kaibigan ni Sang-min sa kanya na ano ginawa mo. Sinagot lang ni Sang-min na Chulwo, kilala mo ba siya? Sinabi ni Chulwo na ayon, si Kim Jin Hyun mula sa Jinson Junior High, di ba? Mukhang sobrang nerd siya o kung ano. Sinabi ni Sang-min kay Chulwo na sa totoo lang, parang hindi ko masyadong gusto yung tao na yon. Tinanong ni Chulwo si Sang-min na bakit dahil ba siya ang nag-first place sa entrance exam imbis na ikaw. Sinagot siya ni Sang-min na hindi ko sigurado, pero ayaw ko lang sa kanya. Ngumiting sinabi ni Chulwo kay Sangmin na gusto mo bugbugin ko siya. Ngumiti din si Sang-min sa alok ni Chulwo at sinabi na wag, siya ang rank one ng ating paaralan, hindi maganda na ipahamak siya. Mas mabuti pang tahimik na guluhin ang mga taong malapit sa kanya. Hindi ba't yon ang pinakamahusay na gawin? Sumang-ayon naman si Chulwo sa ideya ni Sangmin at sinabi na sa wakas mayroong na ding masayang gawin. Sabi ni Sangmin na ang kaibigan niya ay kaklase namin. Nakangiting sinagot ni Chulwo si Sangmin na kilalang kilala ko yan si Hwang Moonjin. Sinabihan ni Sangmin si Chulwo na hindi ko masyadong alam ang tungkol dyan. Iiwan ko na lang yon sa'yo. Ngumiti si Chulwo sa sinabi ni Sangmin at inisip na kawawa naman ikaw ang napunterya ni Sangmin.
Nakangiti nilapitan ni Chulwoo si Moonjin ngunit naramdaman niya ito at tinanong na kung ano ang nangyayari. Nasa bahay na uli ang ating bida at nag-aaral, sinasabi na ang bahaging ito ay kailangan kong kabisaduhin. Mukhang napaisip ang ating bida sa kalagitnaan ng kanyang pag-aaral na taon-taon ay haharap ako sa mga hamon, kailangan kong mag-aral ng husto habang maaga pa. Kapag nagsimula na ang mga paksa sa high school, magiging mas mahirap na mapanatili ang aking kasalukuyang ranggo. Tas bigla na lang dumating ang ina ng ating bida na mukhang antok na antok na sinabihan ng ating bida na Jin Hyun, medyo gabi na, bakit hindi ka magpahinga muna ngayon? Nagulat ang ating bida sa kanyang ina, napasabi na lang ito na ma, huwag kang mag-alala sa akin, mauna ka nang matulog. Napaisip ang ating bida ng nakangiti na ma, kailangan kong mag-aral sa National Medical na paaralan. Kailangan talagang magsikap ako, pero sa tingin ko kaya ko itong magawa. Isang araw na naman ang pasukan ngunit may napansin ang ating bida na bakit wala pa din si Moonjin, ano kaya nangyari kahit na hindi siya ganoon kagaling sa pag-aaral, hindi siya kailanman nahuli sa pagpasok sa paaralan. Dahil nabubuhay ako sa panahon na hindi pa karaniwan ang cellphone, hintayin na lang natin siya. Natapos na ang ilan subject ngunit wala pa din si Moonjin kaya tumayo na ang ating bida para hanapin ito ngunit sakto ng pagtayo niya dumating na din si Moonjin. Tinawag agad siya ng ating bida na Moonjin, asan ka ba, hinahanap kita, ngunit nilagpasan lang siya ni Moonjin ngunit hinawakan ng ating bida ang balikat ni Moonjin para tignan ang mukha nito. Puno ng pasa ang mukha ni Moonjin, tinanong agad ng ating bida si Moonjin kung may nakalaban ka ba o may nanakit ba sa'yo. Tinanggal ni Moonjin ang kamay ng ating bida sa kanyang balikat at sinabihan na Jin Hyun, patawad, pwede ba wag muna ako kausapin, pakiusap huwag mo na lang ako pansinin. Bigla uminit agad ang ulo ng ating bida nang marinig niya ang sinabi ni Moonjin at makita ang mga pasa nito sa mukha. Agad niyang pinuntahan si Lee Sang-min na nakaupo malapit sa bintana at tinanong na ikaw ba? Sinagot lang ni Lee Sang-min ang ating bida na ako ba, ang ano? Sinagot siya ng ating bida na si Moonjin, ikaw ba gumawa nun? Tumayo at nginitian ni Sang-min ang ating bida at tinanong na kung ako ngayon, anong magagawa mo? Punong-puno na ng galit ang ating bida pagkatapos sabihin ito ni Sang-min sa kanya kay sinagot niya ito na langya ka, ano gagawin ko? Agad na sinuntok ng ating bida si Sang-min, sa lakas ng suntok ng ating bida agad bumagsak ito sa sahig at tumulo ang dugo sa ilong nito at hindi pa tapos doon ng ating bida dahil hinila ng ating bida ang kwelyo ng damit ni Sang-min at paulit-ulit na sinuntok at sinabi na langya ka, bakit mo pinupunterya ang mga mas mahina sa'yo? Naalala na naman uli ng ating bida ang kanyang impyernong buhay sa sobrang lala ng sitwasyon ko nagtangka akong magpakamatay ng ilang beses. Sariwa pa din sa pag-iisip ng ating bida kung ano ang ginawa sa kanya ni Sang-min ang araw na nagmamakaawa ito na tama na ano ba ginawa ko sa'yo. Sinagot lang siya ni Sang-min na wala naman para maaliw. Kahit ang mga sinabi sa kanya ni Sang-min noon ay naalala niya pa din para daw maaliw. Ginawa niya ito sa akin para sa aliw kahit na pinagdaanan ng ibang tao ang impyerno dahil dito.
Nandito na ulit tayo sa kasalukuyan. Nasa sahig pa din si Sangmin na sinabihan siya ng ating bida na tumigil ka na sa pagpapanggap na nasasaktan at sumunod ka sa akin sa labas, hamon ng ating bida kay Sangmin, ngunit biglang may sumigaw na sira ulong bastardo, saan kita susundan? At nakatamo ng suntok ang ating bida. Ang sumigaw pala noon ay si Chulwo, kaibigan ni Sangmin. Bumagsak sa sahig ang ating bida sa suntok na natamo niya kay Chulwo. Agad naman dumipensa ang ating bida ng sinigawan nito ni Chulwo na tanggi ng nerd ka. Kung nerd ka, manatili ka na lang dyan tulad ng isang nerd. Sino ka ba sa tingin mo? Nagkakagulo na ang mga estudyante sa silid, sinabi na masasaktan lang siya, dapat ba nating pigilan ang away na to or ano? Di naman patas yan. Patuloy pa din sa pagsigaw si Chulwo sa ating bida na sa tingin mo hanggat kailan mo kaya kakayanin to? Habang si Chulwo ay abala sa pagsisigaw sa ating bida na nakataas ang kamay para sa dumipensa kung sakali na baka bumitaw pa ng isang suntok si Chulwo, ngunit nakahanap ng tiyempo ang ating bida at natamaan ang baba ni Chulwo. Nagtaka naman si Chulwo sa natamo niyang suntok at sinabi na natamaan niya ba ako? Ngunit ang ating bida ay di pa tapos, ganun din si Chulwo, sinabi na sa tingin mo may magagawa ka talaga. Papatayin na talaga kita. At agad ito sumugod sa ating bida, ngunit ito ay naiwasan ng ating bida ang suntok ni Chulwo at binigyan ito ng isang malakas na counterpunch. Mukhang nahimatay si Chulwo sa suntok ng natamo niya sa ating bida. Nagulat ang lahat sa ginawa ng ating bida at sinabi ng tingnan niyo natalo ni Jinhyun si Chulwo, ang pinakamalakas ng estudyante sa grade nato. Pagkatapos ng laban ng ating bida kay Chulwo, agad ito binalik ang atensyon kay Sangmin na nasa sahig pa din at sinabi na anong ginagawa mo? Ikaw na tanga, nangyari ito dahil sa iyo at mananatili ka na lang ganyan? Hinayla ng ating bida ang kwelyo ni Sangmin at sinabihan na humingi ka ng tawad kay Hwang Moonjin. Ulit pa ng ating bida na humingi ka ng tawad sa kanya, Mangmang. Wala nang magawa si Sangmin sa sitwasyon niya at humingi na agad ng tawad kay Moonjin at sinabi na hindi na mauulit, patawad.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。